And fifty percent more fresh.
Magandang umaga po, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, mga kaantingero-antingero ko dyan.
Now that's love at first sniff.
Um, sa video po na ito, uh, isi-share ko po sa inyo itong mga nabalot ko ng mga agimat at uh, ready na po siya na ipamigay. So, anyway po, kung ang video po na ito ay hindi para sa inyo, please skip. Pero kung ito ay para sa inyo, let's continue watching. Huwag po makakalimot magdasal sa mahal na Diyos. Ano po? So anyway po, makikita ninyo na ito ay ang ano, mga binalot ko na. So, gumawa po ako ng sarili kong mga pangbalot. Ano? So, naggamit po ako ng ano, ganito na sinulid.
This program contains themes of violence, sexuality, coarse language, and mature subject matter.
Tapos sa uh, karayom.
Viewer discretion is advised.
So, gina- ginawa ko po kasi gusto ko yung ginagawa kong sarili, sarili kong ginagawang ano, uh, mga pambalot. So, ito po ay ano, ang brown po ay nangangahulugan na ito ay pang depensa.
Over the course of World War Two, more than sixteen million American soldiers would serve, and when they're not fighting, many look for distraction in pleasures of the flesh.
So, pangkalahatan po ano.
Many of the millions of American men who served in this period were actually introduced to some illicit consumer pleasures while they're abroad.
So, ito ay pangkalahatan at makikita ninyo may dalawa na po ditong ano, may dalawang agimat ng nakapasok.
Cigarettes, for example, are introduced to soldiers on the front, and they'll come home and get teased for that tobacco.
So, ano na po siya, ready na siya.
Some of those soldiers are drinking.
So, sa mga antingero-antingera ko na makakapanalo po, ay makakatanggap ng uh, agimat sa end of the month.
Here's a funny expression, how are you gonna keep them down on the city? And during World War Two, that expression very well could be, how are you gonna keep them down anywhere in America once they've been to Europe?
So, ito po, ano na siya, gawa na po siya, ano.
Experience all better than every vice imaginable.
So, ready na. So, ito po ay pangkalahatan.
Far from the front lines, seventeen-year-old Hugh Hefner is stationed at a female training room called Camp Pickett.
So, kaya ko po ginagawang color coding kasi para mas, mas madali po na maano ng utak ko.
He famously came from a very repressed Methodist home. It was sex, not a lot of hooks were handed out now.
So, lalong-lalo na po kapag marami po akong ginagawa. So, para ano kapag, uh, kasi kapag mayroon po may order sa akin, so, ganyan po, para alam nila na kung para saan ito.
He wanted to get in touch with, with things that sexual nature, of romantic nature, that, that wasn't discussed at home. Even though he's far from fighting, he found his own unique way to contribute to the war effort.
So, ito, pangkalahatang gamit po ang brown, ano. So, yung mutya po nasa loob na pangkalahatan.
He loved to draw. He made cartoon strips from the time he could first put pen to paper, and he just updated it.
Ito pong ganito, ito ay nilalagay sa wallet.
Army, they sort of uh, channeled him off into uh, becoming a clerk in personnel uh, division.
Ito po ay ano, uh, wealth, prosperity, and good luck po, ano. So, ito, at makikita ninyo, may dalawa rin na piraso na andyan po.
Have a kind of romantic idea of this brotherhood that was formed, you know, on the front
So, Dala-dalawa po ang loob nito, mag-asawa lagi. Pag ako po nagagawa ng uh, mga ganito, ng mga lucky charms or ano ng paggagamot, lagi pong dala-dalawa mag-asawa lagi. Kasi uh, may dahilan po yan kung bakit mag-asawa lagi ang turo sa amin. So, ito po, ang green po ay para sa pera. Ito naman po, kaya ito ganito, ano, ganyan ang style niya, kasi ito po ay galing sa duwende. So, ito po ay agimat ng duwende. Ito po ay hindi ko pamimigay. Ito ay bigay lamang sa akin sa ano, uh, uh, anong tawag doon, yung sa pun, pun uh, yung sa ano po, sa bundok na bahay ng ng mga duwende na tinitirahan po. Y- yung ano, yung sinasabing bahay ng anay. So, sa bahay, may ano po doon, may dalawa doon na bato. So, ito ang ano, inilagay ko para ito alam alam ko kung alin. So, ang lahat po na ginagawa ko, laging may kahulugan kasi para hindi po maano, ma, malito ang makakatanggap. Ano po, pero ito dahil sa ito dadalawa lang po ito, yung ano ng duwende, yung uh, sa
Used to be the best part of Esquire.
yung bahay na sa ano po, sa nuno ng sa nuno, nuno puno, <laughs> yung, yung basta po yung ano, yung ganun-ganon na ano na lupa sa ano, yung tapos doon po sa ibabaw noon naka ano, may dalawang bato. So ito po yon. So sana kung ano ninyo ma maramdaman din ninyo ang ano, ang uh, swerte, kasi ito po hiningi talaga po, naghingi ako na gusto kong para sa swerte. So nakakuha po ako. Ano po ito, um, last year pa ito. So ngayon ko lang po binalot kasi pina, pinapaano ko po lagi ang mga mutya at agimat ko po at uh, ang mga uh, gamit ko. Lagi ko pong inaano ng the whole circle po ng ano, ng Holy Week. Ano po? Kasi para siya ano, uh, maganda. At kung minsan man po makakalimutan ng binigyan ko, makakalimutan niyang dasalan, okay lang po. Eh, hindi basta ano, kasi uh, the next year na naman na pag ano, pagdadasal, uh, ha, ano, yung hagop na naman po ano. So ito po. Ngayon po, itong pink, ito ay ano, unconditional love. So dalawa naman, dalawa po ang laman niyan.
Kita ninyo, ayan, ayan. Tapos, ayan. Ano po? So, ito po ay sa unconditional love. So, doon po ito sa nag-order po sa akin na ano siya yung uh, nahihirapan po siyang tanggapin ang ano niya, yung uh, nangyari sa buhay niya, kailangan niya ng peace. So, ito po yung mutya nasa loob, uh, unconditional love po siya. So, kaya maganda po na color coding po ano. So, para hindi niya ma, ano, makalimutan kasi may mga ibang in-order po din po siya, kaya para alam niya. So, ang orange po, ito po ay doon sa, ano, sa wish. So, kung ikaw po ay merong wish, ito, ayan, dalawa naman po. So, ito po ang mutya. Ang loob nito ay wish. So, yung mutya po na nagbibigay, nag-grant ng wish, tinutulungan ka na ma-achieve mo yung wish mo. So, orange po siya, ano. Ito pong blue, sa healing po ito. Pero sa healing na pangdistansya. Halimbawa, kung ang, ang gagamutin po ay uh, malayo, tapos halimbawa po ano, hindi ako ang magagamot, yung ano, halimbawa yung kapatid pumunta sa ano, sa akin, uh, gustong mag-ano, gusto siyang mag uh, tulungan yung kapatid niya na nasa malayo kasi may problema. So ito po, pwede niya itong magamit. May ano na po, may orasyon na. So ilagay niya lamang po ito sa ano niya, sa ano, sa altar niya, tapos lagyan ng tabi ng tubig. So ibang usapan naman po yan. So ito po ay ginagamit sa distance healing. Hindi po ako ang, ang gagamit ng distance healing. Yung isang tao po na may gusto na tumulong. Ano po, yun sa distance healing po ito. Ito naman po, kung maaway, o uh, anong tawag doon? Kung nag-aaway ang buong pamilya, ito naman po ang mutya, loob na ito, itong ano, ito yung magdadala ng uh, peace sa loob ng tahanan. So ito po, isa lamang ang ano nito, ang uh, mutya, ano po, dahilan sa kung dalawa po, um, hindi pwede kasi naghahingi tayo na peace sa loob ng tahanan. So magdadala ng ano, kaya isa lang po kasi nagre-represent na ganun po ano yung uh, yung ganun talaga siya, yung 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 anong tawag doon? Yung uh, limot ko sa Tagalog po. Bicolano. Excuse me, Bicolano po kasi ako. <laughs> So, ano po ito? Wholeness po, nagre-represent ng nagre-represent na wholeness po ano. So, ito po.
Can't
So, ito naman pong purple, ano, ito po ay healing. So, self-healing naman po ito. So, ito po ay para sa iba, ito ay para sa akin. So, uh, pangontra and self-healing po. Um, ano lang po, ah, uh, curious, uh, kung mayroong nagko-curious po kayo, mapapakita ko po pa.
When your back hurts, life hurts. Mobax's dual action formula relieves pain and relaxes tight muscles.
Pero, ang iba po hindi ko papakita. Ito, pwede ko kasi nagbukas, ipapakita ko kung ano ang loob. So, ayan po, ganyan po. Ting, ito po ang ano niya.
Your mop and bucket clean in half the time.
Yan ang itsura niya. So, ito po yung inaano ko na sa self-healing po, ano.
Add covered the scrubbing surface that absorb and lock dirt away.
So, ano po, yun na uh, bawal na ipakita sa iba kasi, pero okay lang po kasi gusto ko na makita ninyo na
Visit three hundred sixty degrees And with TerraCycle,
ano, uh, kung ano ang loob, nasa loob ng mga binabalot ko.
Subway now slicing our deli fresh.
So, yun po ay ano, ang order sa akin at uh, ang ano, ang
Fresh sliced deli today.
Here's Amy with the flow forecast.
ang para sa akin. So, ito po, ito ay daladala ko lagi po ito.
Your flow changes daily, and so should your Tampax size. Heavy downpours coming in, size up. But it hurts to remove, size down.
Ano, dala-dala ko lagi ito. Tapos, uh, lagi po ito nasa bag ko. Hindi po ito nakatabi sa katawan ko. Nasa bag ko lamang po ito.
Really one hundred percent natural?
So, ito po ay para sa ano, yung self-healing ng isang tao.
Canadian milk, cream, and cashews. Just three simple ingredients.
Ano po, para sa individual po, ano. So, ito naman po, ito po ay ang talagang ano ko, uh, ginagamit sa pag-ano.
Original, simple one hundred percent natural. Seriously.
So, ayan, kung makikita ninyo ang hitsura ng mutya, ganyan po siya kalaki. Ayan, ganyan siya kalaki. So, bigay po ito sa akin. Dalawa po siya nasa loob, tapos may isa pa. Hindi ko sasabihin. So, pero ganito ko po inaano. Ito ay ginagamit ko po ito. Hindi po ito sa pangkalahatan. Ito ang nasa loob po nito at ang kulay na ito.
We're known as Hoarders Without Borders.
Kaya ganito kasi para ito sa akin.
We got this from a small chain of islands called Hawaii.
So, kung ano po, yun yung grounding na, ano ko po, grounding na uh, pangontra.
Skyscanner puts a smile on my face. All the best travel sites in one place.
Ano po. So, yung pangontra po na para sa akin.
Are your floors as clean as you think? Try Swiffer Sweeper Wet. It gives you the cleaning power of a mop, but it floats, trap dirt and grime even hidden dirt you can't see.
Halimbawa, ano man ang ginagawa ko, ito po sa akin. So, hindi ko po ito hinihiwalay sa katawan ko. Nasa bulsa ko po ito.
I'm a simple man, but now that I'm in my fifties, sometimes I feel like I don't have a lot of choices.
Um, kung maliligo po ako, inaano ko siya, um, nilalagay ko para hindi po siya mabasa.
But one thing I can choose is how to look after my family if anything happens to me.
Pero meron po ako na pansan na nakasabit lagi,
Welcome to Senior's Choice. How can I help?
Uh, I'd like a quick quote.
nakapin pin lagi sa damit ko na ano, agimat or na pangontra para hindi po maano yung uh,
If you're a Canadian resident age fifty to eighty, you can choose the right amount of coverage for you and your family up to two hundred fifty thousand dollars.
Wow, that kind of money would make a real difference.
pa, para po ma- maganda ang ano, maganda ang dating sa sa buhay natin, di ba?
You can choose to apply over the phone now in just a few minutes with no medicals or blood tests needed.
<laughs> <laughs> So,
Only a few health and Depending on the coverage you choose, it would be as little as seventeen dollars and two cents a month.
anyway po. So, ito po ay
That's just fifty-six cents a day.
That's less than I thought.
para sa antingero-antingera ko na mga nanalo.
Hey, that money could help cover my funeral costs, settle debts, or help my wife with retirement planning.
So, ayan po. So, panghang lamang po ito sa may ano, uh, sa may bintana po, ano.
I'll do it. And now that that's done, I can get on with something much more interesting.
So, hindi po ito pwede sa may, hindi pwede ito sa may pintuan.
Seniors Choice are the number one direct choice for Canadians over fifty. To get a free, no obligation quote, call one of our trusted insurance advisors today at one eight four four, eight three eight, eight four two two or visit seniors choice dot c a.
Ito po ay dapat sa may bintana. Kasi ito po ay dapat hindi makita ng tao sa labas. Dapat, ang, kung, kung may maka, tao makika, may taong makakita nito, dapat sa loob po. Pero hindi ito dapat makita ng tao sa labas. So anyway po, ito po ang ano ko na ano ngayong Holy Week. So may ano po, may uh,
This program contains themes of violence, sexuality, coarse language, and mature subject matter.
ito po yung ibang ano na nag-order sa akin at ibibigay ko sa uh, antingera-antingero ko na mananalo ngayong end of the month.
Viewer discretion is advised. After less than a year of work, construction on Building Welcome says game changing new casino is on hold because he's running out of money.
So anyway po, gusto ko lang i-share para malaman ninyo kung papaano ko ginagawa ang aking mga gamit.
Construction site, just lay there in the desert like skeleton of a beach wave. And there was a point where my dad
Salamat po.